Kukunin ko ang asawa mo, kapatid ko. Dadalhin ko siya sa mundo ko. Sa mundo ng mga engkanto. Story time. Ako si Joven, twenty-two years old at taga Agusan del Sur. Ang kwento ko ay tungkol sa mama kong namatay dahil kinuha siya ng kapatid ni Papa na isang engkanto. Walong magkakapatid sila Papa, dalawang babae at anim na lalaki. Sabi ng lolo ko, nung binata pa raw sila Papa, madalas daw silang naliligo sa ilog tuwing Biyernes ng hapon. Pero meron daw silang karanasan sa ilog na yon na hindi nila makakalimutan. Isang araw, habang naliligo raw silang magkakapatid sa ilog, yung isang kapatid daw ni Papa na lalaki ay panay ang tingin sa puno ng balete, nakatabi rin ng ilog na pinaliliguan nila. Maganda raw kasi yun eh. Lumapit yung kapatid ni Papa sa puno na yon at dahil sa sobrang laki nito, hindi niya maiwasang magbigay ng komento. Uy, ang laki ng puno na to ah. Ilang kabaong kaya magagawa rito? Ang dami siguro. Hayaan mo na lang ang puno dyan. Dami mong naiisip eh. Kontrabida ka talaga eh, no? Kukontrahin din kita pag masaya ka. Loko. <laughs> Bumalik daw sa ilog yung kapatid ni Papa at ilang minuto lang ang lumipas. Bigla itong natumba sa mababaw na tubig. Pinuntahan kaagad nila yon ng mga kapatid niya hanggang maya-maya raw, bigla na lang lumaki ang tiyan nito. Dali-dali raw nila itong dinala sa manggagamot sa lugar namin. Sabi ng manggagamot kila Papa, wala na raw ang kapatid nila. Kinuha raw to ng isang prinsesa sa mundo ng mga engkanto. Doon daw nakatira sa puno ng balete ang mga engkantong yon. Matagal na raw na may gusto ang prinsesang yon sa kapatid ni Papa. At kung saan daw bumagsak ang kapatid ni Papa, doon daw ang parang paliguan ng mga engkanto sa mundo nila. Napakagandang prinsesa raw ang kumuha sa kapatid nito. Matagal na raw nakikita ng kapatid nila ang prinsesang yon. At alam niya na palagi na siyang binabantayan ng engkantong kumuha sa kanya. Matapos ang malungkot na pangyayari na to sa pamilya nila Papa, ilang taon ang lumipas, nagkaroon na silang magkakapatid ng kanya-kanya nilang pamilya. At kaming dalawa ng kapatid ko ang naging bunga ng pagmamahalan nila Mama at Papa. At ako ang panganay sa aming dalawa. Sa ilang taon ng pagsasama nila Papa at Mama, naikwento ni Papa ang pangyayari sa kapatid niya. Nang malaman to ni Mama, sabi niya kay Papa, gusto niya raw makita yung picture ng namayapang kapatid nito. Pero dahil hindi lahat ay may kamera noon, walang naipakita si Papa kay Mama. Sabi na lang ni Mama, kaya niya raw gusto makita ang kapatid nito. Meron daw kasing lalaking madalas magpakita sa kanya. At sabi raw nun, kapatid daw siya ni Papa. Siya raw yung kinuha ng prinsesa ng mga engkanto. Dagdag pa ni Mama, marami daw yung mga bodyguard na kasama. Pero ang papangit daw ng mga itsura. Mga kulay itim daw yun na parang nakabarong. At yung nagpakilalang kapatid lang daw ni Papa, yun lang daw ang gwapo ang itsura. Sabi daw nun kay Mama, dadalhin daw siya nito sa palasyo nila dahil wala na raw yung prinsesa na kumuha sa kanya, namatay na raw. At si Mama raw ang pinipili niyang maging prinsesa niya. Pagkalipas ng ilang araw, matapos makwento ni Mama kay Papa ang tungkol rito, sinabihan ni Mama si Papa na sinusundo na raw siya ng kapatid ni Papa at oras na raw para dalhin siya sa mundo nila dahil kailangan niya na raw magpakilala ng prinsesa sa seremonya ng palasyo nila. Sinagot kagad ni Papa yun ng, "Anong sabi mo?" Pumayag ako. Ano?
Bakit ka naman pumayag? Nandito naman kami mga anak mo ah! Natahimik lang daw si Mama at umiyak. Kinabukasan ng madaling araw, kailangan ni Papang pumunta ng Cagayan dahil doon ang ruta niya sa trabaho. Isa kasing truck driver si Papa. Kaya ng araw na to, kami lang ang naiwan sa bahay. Pagdating ng alauna ng tanghali, naglabas si Mama sa labas ng bahay. Kasama niya yung kapitbahay namin na si Aling Diding. Habang naglalabas sila, naikwento ni Mama rito na meron daw nagbigay sa kanya ng isang bulaklak at itim na kandila. Iniwan daw yun sa lamesa namin. Nung dinampot raw ni Mama ang bulaklak na yon, may naamoy daw siyang napakabango na amoy. Sabi sa kanya ni Aling Diding, kung nagpadala daw ng bulaklak ang engkanto, ibig sabihin daw nun, pumapayag na raw si Mama na dalhin siya nito sa mundo nila. Pagkalipas ng ilang minutong pag-uusap nila ni Mama, bigla na lang daw nawala ng malay ito. Nang mga oras na to, wala kami sa bahay dahil may binili kami sa tindahan. Pag uwi na lang namin sa bahay, nagulat na lang kami dahil ang daming tao. Akala namin kung anong nangyayari. Bata pa kasi kami ng mga panahon na to eh. Pagpasok namin ng bahay, nakita na lang namin na tinutulungan ng mga kapitbahay naming maisalba ang mama namin. Pero pagkalipas ng ilang minuto, binawian ng buhay si Mama. Sinubukan pa siyang dalhin sa ospital pero dineklara na rin tong dead on arrival. Tapos laking gulat pa nila na lumaki bigla ang tiyan ni Mama na parang buntis. Matapos maideklarang patay si Mama, dinala siya sa lola namin na isa ring manggagamot para tignan niya raw ito. Sabi ng lola namin, baka kaya niya pa raw ibalik si Mama sa katawan niya kung hindi pa raw sila masyadong nakakalayo sa mundo natin. Maya-maya, nagsagawa ng orasyon si Lola at parang sinapian siya ng Santo Niño. Nag-iba ang kilos niya at boses nito. Lumiit na parang sa bata. Ang sabi niya sa amin, magdasal daw kami na sana hindi pa nakakalayo sila Mama sa mundo natin. Tapos biglang umiyak si Lola na parang bata. Hanggang bigla na lang siyang nahimatay. Sabi ng ilan, hudyat na raw to na nakapasok na siya sa lagusan ng mga engkanto. Mga ilang oras ang lumipas, nakabalik si Lola sa katawan niya. Grabe ang naging pawis ni Lola sa nangyari. Sabi nilang nun sa amin, bigo raw siyang maabutan si Mama. Wala na raw siya doon. Sana mas maaga raw dinala si Mama sa kanya para mas malaki pa raw ang tsansa na maibalik siya sa katawan niya. Matapos ang twenty-four oras, inimbalsamo na si Mama. Matapos to, yung kapatid ni Papa na babae, napanagnipan niya si Mama. Sabi raw sa kanya nito, huwag na raw kami mag-alala sa kanya dahil okay lang daw siya doon at kasama niya raw ang kapatid ni Papa. Prinsesa raw siya sa mundo na yon. Sobrang laki raw ng palasyo na halos gawa raw sa ginto lahat. Mga mistiso at mistisa raw ang mga taga doon. At halos pareho lang daw ang mundo natin sa kanila. May mga sasakyan daw na advance ang itsura. At yung kapatid daw ng papa ko ay may malaking lupain doon na nasa tabi ng dagat. Nagbilin rin si Mama na hindi raw siya nawala. Lagi niya raw kami nakikita at binabantay ang magkapatid kahit magkaiba na raw ang mundo naming mag-ina.
I didn't have a choice. Quiet for so long. I